Hello mga ka-G M, uh, ito may gusto akong ma-share sa inyo, no? Ngayon ang ginagawa natin dito ay uh, tatanggalin natin itong uh, brake drum ng uh, sasakyan, no, sa ating customer dito sa likod kasi pinapacheck niya yung kanyang uh, preno. So ngayon mga ka-G M, kung mapapansin ninyo, naglagay ako ng dalawang uh, bolt dito, dalawang bolt, no. Ngayon tinanggal natin yung kanyang uh, screw dyan para matanggal natin itong kanyang ano, brake drum. So ito yung kanyang uh, dalawang screw na tinanggal natin dito sa ano niya rito, para mahugot natin yung kanyang brake drum, no. Ngayon, ang purpose nito mga ka-G M, itong dalawang bolt na inilagay natin na to, uh, para mabunot natin at uh, matanggal natin itong brake drum. Para hindi po natin na uh, gagamitan ng martilyo o uh, hammer, no. Hindi tayo gagamit ng hammer para hindi mabend o hindi mabingkong yung kanyang ano, brake drum. Kasi pagka ginamitan po natin ng hammer yan, may posibilidad po na mabingkong o magkaroon ng U P yung kanyang uh, brake drum, no. So yan po yung purpose ng ano na to, itong uh, dalawang bolt para mahugot natin yung kanyang brake drum. Uh, gusto ko lang mai-share sa inyo para magkaroon din kayo ng idea, no, at sa mga may sasakyan, ganun din sa mga bagong mekaniko. So, so ayan po, uh, tinanggal po natin at hinugot natin yan, no? Kasi uh, lilinisan natin yung kanyang uh, brake shoe.